Hello guys! May natutunan akong isang paraan paano ako sa inyo makakatulong mag-explain. Punta kayo ng YouTube. Punta kayo ng YouTube. I-search nyo yung Cindy Hapil. Search nyo lang. Okay? Nakasave na dyan lahat ng kailangan nyo. Okay po? Ganito. Facebook chatbot, nilagay ko na dyan. Ito yung daily proof. Facebook Millionaire. View all. Makakatulong to sa inyo guys. Halimbawa, pili kayo ng isang video. Ano? Kunyari ito. Ito kasi,
Ito, papakita ko po sa inyo.
promotion to ng aking product center.
Meron na tayong product center sa Cavite, sa Naic Cavite, okay, headed by Ma'am Cindy Hapil. Kunin niyo po sa kanya yung ano, yung center, yung office address niya. Yung ating pong 20th millionaire, headed po yan ng ating 20th millionaire, yung product center sa
Okay guys, ganun siya. Punta ka dun sa video ko, pili ka kung anong gusto mong i-share, ways to earn ba, kahit anong video sa YouTube i-search mo, i-click mo yung share, lagay ka ng ilang description, please watch. O, diba? Example lang yan guys. Tapos, pwede mo na siyang i-send sa kung nasaan man ang mga, kung sino man ang nasa loob ng messenger mo. Ganyan be. Sobrang bilis, promise. Ngayon ko lang siya na-encounter or ngayon ko siya na-experience. O, diba? Ngayon, ganyan guys, sinesend ko lang siya sa messenger. Pinipili ko lang kung sino ang pagsisendan ko. Guys, sobrang bilis. Okay? Ngayon, sent na siya. Pag pumunta ka sa messenger ko, back, punta ka sa messenger ko, ayan guys, nasend ko na siya sa mga messenger, oh. Ayan. Ito pa. Sobrang bilis. Basta pumunta ka sa YouTube, puntahan mo yung video, click share, messenger. Ayan na siya guys. Sobrang bilis. Hindi na ako mahirapan mag-share ng mag-share. Ayan yung mga sample ng shinare ko. Okay guys, gawin nyo yun ha. Thank you guys.